Mag top speed na naman tayo ngayon mga ka-rider ng 1334 sprocket combination. Pangalawang top speed ko na ito mga ka-rider. Stock engine tong motor natin.
Welcome to my channel, Jeryme Vlog. Ito na yung 1334 na sprocket combination na tinap speed natin noon. Gagawin natin siya ng part 2. Ang sabi kasi ng iba ay isagad ko daw yung bawat gear para makuha ko daw yung pinaka top speed niya. Pero mahirap yatang gawin yun mga ka-rider. Baka ikakasira lang tong motor ko pag ginawa ko yun. Ang gagawin lang natin ngayon mga ka-rider ay susundin natin yung nakalagay dito sa kanyang panel gauge. Yung primera ay paabutin natin siya ng 40 kph. At yung segunda naman ay 60 kph mga ka-rider, yung segunda. Pero yung tersera ay paabutin natin siya ng 80. At yung kwarta na ay 120 na kung aabot siya. Ganon yung gagawin natin mga ka-rider.
Sa mga nagko-comment pala na hindi ko alam mag top speed, alam na alam ko yan mga ka-rider. Madali lang mag top speed, pero ayaw kong abusuhin tong motor ko kasi mahal ko ang motor ko mga ka-rider. Kaya pasensya na sa mga nagko-comment na hindi ko alam mag top speed.
Pero mga iba nagta-top speed ay sinasagad sa bawat gear. Yung mga iba naman ay naka-superman daw pag magpatakbo para mas mabilis. Pero pag dito kasi yung daan natin ay hindi pwede yung superman dito. Baka matikitan pa tayo dahil maraming CCTV dito na nakalagay. At kung minsan maraming enforcer dito. Kaya yung normal lang na pag-upo natin, yuyuko lang tayo konti para Mas maganda. Kaya punta lang tayo dun sa medyo malawak na daan para magawa natin yung pag-top speed mga rider. At sana walang maraming sasakyan. Mahirap kasi mag top speed pag maraming sasakyan. Nakakatakot kasi dahil marami pang crossing doon. Maganda sana kung diretso lang na daan. Tignan nyo, talagang putik ang daan dito. Hindi pa makita kung ano ang dinadaanan dito. Kung mabato ba o hindi. Hindi pa pala natin nagawan ng video ito sa akyatan dahil marami pa tayong ginagawa. Next time na lang mga ka-rider, gagawan natin ng video sa akyatan itong 1334 na sprocket combination. Sana walang maraming sasakyan sa pupuntahan natin. Kung makita natin kasi dito mga rider, daming crossing dito. Kaya yun lang yung nakakatakot. Yan, crossing na naman dito. Mamaya dyan, crossing na naman. Kaya yun lang ang problema. Sa daming sasakyan ngayon na dumadaan, mukhang mahihirapan tayo ngayon na mag top speed. Dami talaga mga ka-rider. Paano tayo makapag top speed pag ganito? Yan, subukan natin mga ka-rider. Pabutin tayo ng 40. Yan, 40 yon. 60. Segunda. Tercera, 80.
Lumagpas pa. Yan mga ka-rider. Yan, umabot ng 100. May sasakyan lang sa unahan mga ka-rider. Nabitin na naman tayo. Ito yung sinabi ko talaga na mahirap dito mag top speed. Mag-ground ulit tayo ng isang beses. Nabitin tayo kanina. Hanap ulit tayo ng magandang tempo. Subukan ulit natin. Tersera. Yan, lumagpas tayo ng 100. Konti lang yung pinatakbo natin mga ka-rider. Hindi masyadong mahaba yung daan na dinaanan natin. Pero bilis talaga makuha ng 100. Hindi natin sinagad yung bawat gear mga ka-rider. Sinundan lang natin yung nakalagay dito sa panel gauge. Pero tingin ko talagang kakayanin niya yung 110 kung mahaba lang yung patakbuhan natin. Ikot tayo dito. Subukan natin dito mga ka-rider. Sakaling walang maraming sasakyan. Kurbada kasi dito. Kaya doon muna sa unahan. Eto mga ka-rider, tignan natin dito.
Hanap tayo ng tiyempo. Yan, ito na siguro. Yan, 40 na yon. Abutin natin ng 60. Yan. Third gear, 80 kph. Yan, naka fourth gear na tayo. Talaga, doon lang talaga mga ka-rider. Kakatakot dito, daming crossing. Hanggang dito na lang yung video natin mga ka-rider. At salamat sa mga nanood at pa-subscribe naman ng YouTube channel natin.